Bandang alas 5:20 ng umaga kanina, July 1, naalimpungatan si Jen mula sa kanyang mahimbing na pagkakatulog. Ito'y matapos siyang makarinig ng malakas na kalabog sa labas ng kanilang bahay.
Narinig ko lang. Narinig ko na may dumiretsong parang jet na sobrang lakas ng tunog. Tapos pagbagsak niya, sabi ng mister ko, sasakyan yun, sabi niya nahulog, tawag ka ng 911, sabi niya kagad.
Paglabas nila, tumambad sa kanila ang sirang bakod na ito at sa pagsilip nila sa bangin, nakita nila ang closed van na ito. Ang ilang residente agad bumaba sa bangin para tignan ang lagay ng mga sakay nito.
Yung pahinante po, inano rin namin, inangat namin kasi nasa labas na siya ng bintana. Yung driver nakaipit po sa manobela. Duguan siya sa ulo, tapos yung paa niya na parang napitpit din.
Sa pagkahulog ng closed van, nagkalat ang mga laman nitong ukay-ukay. Sa investigasyon ng mga pulis, papunta sa direksyon ng Barangay Bakakeng Norte ang closed van nang maganap ang insidente.
Pababa yung closed van. Nung akmang nawalan ng preno yung kanyang sasakyan at yun nga, nahulog siya sa bangin na 150 meters yung lalim.
Pawang residente ng Pampanga ang driver at pahinante ng closed van at itinakbo sila sa pagamutan. Isa ang Lower Balacbac sa mga accident-prone area dito sa Baguio City. At dito nga sa lugar, merong bakod. Pero kung mapapansin nyo, yung ilang parte ng bakod na ito ay bagong gawa. Palatandaan nito na hindi ito yung unang pagkakataon na may mga nahulog na sasakyan dito sa bangin. Kaya naman, panawagan ng mga residente at mga motorista na rin, kung maaari, maglagay daw ng karagdagang mga traffic signages dito pa lang sa paakyat na parte. O di kaya naman, pagandahin pa yung bakod dito para wala na raw mahulog ng mga sasakyan. Bagamat mayroong signages bago ang pababang bahagi ng kalsada, hindi ito madalas napapansin ng mga motorista. Ipinagbabawal din kasi ang pagdaan dito ng mga mabibigat na sasakyan. Katunayan, dito rin nasawi ang pamangkin ni Jen.
Actually, meron dun sa taas, pero sana po pakidagdagan or kung ano yung pwedeng maging gawin na para mag-slow down kasi halos close van ang mga naaaksidente talaga dyan at mga dayo. Actually, yung pamangkin namin dyan, may nahulog din na truck dati, kung alam nyo yon, yung Lalamove, nabangga niya yung pamangkin namin na paakyat, namatay yon.
Siguro we will be banning all those trucks passing by, lalo na yung mga bago.
Kasi nakita nila sa Waze na mas shortcut dito, dito sila dadaan. Eh kita mo kanina, alas 5 pa nag-ano yan. So hindi nila alam yung terrain actually.
Kaya naman ang barangay planong patatagin pa ang barrier sa lugar at maglagay ng karagdagang traffic signages.
Talagang ano na, buhos. Parapit pa yung kwan kasi doon. Eh siyempre doon tumama. Eh hindi nga niya alam yung ano eh. Kaya usually ang nakasualties natin dyan, hindi rin taga rito.
Makikipagpulong pa ang barangay sa DPWH Baguio para sa mga nasabing plano. Charles Nicolimon, RNG News.